Hi, good morning mga kapams! Magandang umaga po sa inyo lahat. Ngayon po ay Sunday. Sunday po ngayon, July 14. July 14 po ngayon. So ngayon po ang Packs Fam, may lakad po kami ngayon. Papunta kami sa pinsan ko sa birthday ng anak niya or debut. So ngayon na ulit tayo nakapag-vlog ulit mga kapams. So update po ako mamaya. <laughs> Samahan niyo po kami pagpunta ng Mandaue City para mag-attend ng debut ng pamangkin ko sa pinsan. So mamaya makikita nyo rin sila. Saka na-excite ako pumunta doon dahil makikita ko na yung mga pinsan ko saka mga kamag-anak ko side ng papa ko. So yun mga kapams, dito kami sa parkingan ng sasakyan, no? Ayan. Ayan mga kapams, ito yung parkingan namin dito sa Tinaan, Naga, no? Ayan. Ayan, malaking ano to, lupa. Nag-arkila lang pala ako dito. Nagrent ako ng pag-parking. Pati yung motor natin, ayan. Ayan. Ayan mga kapams, wait natin si Mami. Paalis na rin kami. Ayan, pinapaandar ko yung sasakyan kasi baka mamatay na naman yung baterya. So yung baterya naman natin, bago lang yun eh. June ko rin binili yan. Kaso nga lang na-drain talaga, naiwanan kong open yung ano, likuran. Hindi ko na-lock. One week na hindi nagamit. Yung ganun pala yung nangyari. May ilaw pala yung sa likod. Yun pala. Napansin ko kanina. So yun, naghanap tayo ng mekaniko. Nakakita naman tayo dito lang sa Naga. So 300 lang binayad natin para lang mapa-start yung sasakyan. Okay lang, at least yun lang naman yung problema. So ayun, kung <laughs> kailan naalis, saka lang nalaman na may ano, may problema yung sasakyan. So ano na ngayon, check natin lagi bago umuwi sa bahay para kung checkin muna kung okay ba yung sasakyan, nakalock ba or may bukas bang ilaw para maiwasan natin yung madrain yung mga ano, yung baterya natin. Saka dito kasi safe kasi dito eh, kasi yung parking dito mga kapams may ano, may gate saka may susi, dalawa lang kami may susi. Ang ano lang naman dito, walang ano, wala siyang bubong, pero safe dito.
So yan pala si Enzo.
Hello.
Hello anak. Hello Pams.
Hello, Pams.
Hi ka. Ayan, naka-shades din siya. Saan tayo pupunta, nak? Birthday?
Birthday ni Lico.
Ah, birthday ni Ate Leklek.
Leklek.
Yeah, happy birthday Ate Leklek.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Leklek.
Nakamas kami ngayon mga kapams para ano kasi medyo crowded din sa Mandaue. Need natin.
Liko.
Ha?
Liko.
Leklek.
Hindi, Liko. Sama ni Liko.
Okay.
Dito.
Opo. Ayan mga kapams.
Sama
So, mamaya kapams, sa biyahe magbablog pa rin tayo. Pakita natin yung way papunta doon. So nandito kami ngayon sa Naga. Dadaan tayo ng Talisay, Minglanilla. So konting ano lang. Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog kasi hindi man tayo maalis. Nag-umalis man ako, nakamotor lang. Pupunta ako dun sa pharmacy ng kapatid ko para magsamahan sila kung saan man sila pupunta. So hindi tayo nakapag... Baka next time pagka kaya natin mag-vlog pag nagpunta tayo ng Carbon. I-vlog ko pag nagpunta tayo ng Carbon. So maganda mamili doon, saka para makita niyo yung Carbon doon. Ang Carbon ay parang Divisoria ng Manila. Ayun mga kapams.
Hello, Pams. Good morning. Ano oras na?
Today is ano na, 11:13. Update 13.
11:30.
Oh. Update natin.
And Mommy.
Andiyan na si Mami.
Andiyan na.
Okay.
And oh, the Bams.
<laughs> Okay, bye-bye na mga kapams.
And Yeti.
Oo.
And sama ni Lola.
Sama kay Lola. Okay. Andiyan na si Mami.
Hello, Pams.
Okay.
Kunin, eh, buksan mo yung ano sa likod.
Okay, bye-bye. No, here.
Ayan mga pams. Anduin tayo. Papunta tayo naman daw eh. Labas muna tayo sa parking.
Stop it!
Yung parking dito medyo sakto lang, no? Tama.
No.
Oo, sakto lang. Sakto-sakto lang talaga.
Bye-bye.
No.
Ayan kapams, yung dadaanan natin na papunta sa taas. Medyo makipot siya, no? Mahirap yung parking. Ayan kapams. Makalabas na tayo ng parking, no? So medyo alanganin talaga yung labasan dito.
No.
Kailangan ng konting ingat. Ayan. Ayan mga kapams.
Oh, what the fuck you?
Let's go na. Okay kapams.
May pinto sa ni Enzo doon.
Okay.
Yan?
Opo, dito, ito na po yung Naga proper, mga kapams.
Sa?
Oh, Naga.
Naga.
Oh, Naga na to.
Yeah.
Yes. Ito yung Naga. Naga, City of Naga, Cebu.
Yeah.
Yeah. So dito kami nakakuha ng paupahan, mga kapams.
Oh, pizza. Bata. Pizza bata.
Ayan. Ito naman, hindi na develop na rin siya.
Pizza bata. Pizza batata. Pizza bata.
Ayan, may Jollibee, may Chowking, <laughs> High Street.
Pizza bata.
Maganda rito, tahimik lang. Hindi crowded eh. So ayan lang mga kapams, mamaya ulit. Ayan mga kapams, Minglanilla tayo, no? Ayan.
Yeah.
Ito yung Minglanilla. Sunod po ng Naga, sunod ng Naga is Minglanilla. Ayan, papakita ko lang sa inyo yung mga dinadaanan naming lugar punta sa Mandaue City. Ayan. <clears throat> So ngayon pala, no, mga kapams, is July 14. Sunday po ngayon. Dito may Gaisano, ayan, ito yung mga establishment dito sa Minglanilla, Cebu. So south, malapit na sa south ng mga to, mga kapams, south of Cebu. Ayan. Papunta tayo ng city. Papunta tayo ng city naman. Papunta sa city, sa gitna. Ayan. Sa papunta ng south, mga kapams, so pag galing ka naman ng city or papunta ka naman ng city, dito sa area na to, Minglanilla, nandito yung medyo matraffic, no? Pero hindi naman traffic na kagaya sa Manila. Dito medyo matraffic dito dahil dami yatang tao dito. Saka yung establishment nila is nasa gilid-gilid. So kagaya niya, no? Kagaya nito, school, may mga Yung mga establishment ba na
Beach.
ayan. So ngayon naman Sunday. So marami rin stoplight dito sa Minglanilla. Malawak kasi siya. Malawak na area. Pero hindi pa siya city, no? <clears throat> Ayan. So ayan mga pams, time check tayo, 11:34 AM. So yung pupuntahan naman natin na debut is yung birthday ng pamangkin ko. Tanghalian naman daw yun. So sakto lang. So approximately meron pa tayo mga isang oras papunta ng Mandaue. So makarating kami doon mga 12:35 siguro. Kulang-kulang isang oras lang, mga 45 minutes ganyan. So ayan mga pams, update mamaya. Ayan mga pams, may drive-thru muna tayo dito sa Jollibee Minglanilla.
Oh no.
Ayan. Enzo, you like Jollibee?
Yeah.
Oh, ano sabihin mo sa pams?
Ako.
Jollibee si pa.
Gusto breakfast. Gusto burger. Gusto ito.
Anong gusto?
Gusto ito. Yan.
Nuggets?
Nuggets. Yan nuggets.
<laughs> Ah, sige. Ah, sige na, hi ka sa pams natin.
Hello.
Jollibee.
Hello. Oo. Ito.
Uy, salamin ko.
To.
Ayan. Jollibee muna si Enzo. Kasi malayo yung Mandaue.
Wala. Huli. Huli. Huli.
Ayan mga pams. Bayad-bayad muna.
Meow. Meow. Boing. Meow.
Hi Jollibee.
Hi, Jollibee.
<laughs>
Hey, hi, Jollibee. Hi, Jollibee.
Okay. Ayan. Huwag kumaingay. <laughs>
It's a
Ayun, waiting tayo sa order natin mga pams.
Hey! Hey, yo, bo! Hey, yo, bo! Hey, yo, bo!
Hi, sir.
Hey, yo! Hey, yo, bo!
Yeah.
Hey, yo, bo!
Regular price ni sir.
Hey, yo, bo!
Hello.
Hey, yo, bo!
And 6 piece nuggets, ranch and dip, na sa
Nugget.
Yeah.
Nuggets. Give me back.
Oh, nuggets daw ni Enzo.
Huh? Nine nuggets.
Thank you.
Wait lang, wait lang.
Nuggets.
Wait lang, baka kasi matapon yung ano mo eh.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Wait lang.
Nuggets, huh?
Ah.
Tanggalin ko yung ano.
Yippee, yappa, yippee, yappa, yippee, yippee, yappa, yappa. Nuggets.
Okay.
And you see.
Yan mga pams, nasa Talisay na tayo. <clears throat> Pa SRP na. So, yan. Pagkatapos mo ng Minglanilla is Talisay na. Pero dito tayo dumaan sa may SRP mga kapams. So, time check mga kapams, 11:52. Sa Talisay na kami. <clears throat> Yan ulit mga kapams, mamaya.
Sandal ka lang doon.
Pag nasa Cebu naman, Cebu City.
Bakit?
Ayan kapams, dito tayo sa may Cebu City. So, dito yung CCLEX. <clears throat> Sa SM tayo dadaan. SM Cebu. Diretso natin sa may Mandaue proper. City proper. <clears throat> Time check mga kapams, 12:05. So medyo wala pa pala isang oras, baka nandun na tayo sa Mandaue. So yan mga kapams, mamaya ulit. Ayan, papuntang CCLEX or papunta ng Cordova, Cebu, or Lapu-Lapu or Mactan. <clears throat> Dito tayo sa may ano, pababa sa may tunnel mga kapams.
<clears throat> Yan mga pams. <clears throat> Approaching tayo sa tunnel. Yan, balita rito sa Cebu sa 17. Hindi na po ito pwedeng madaanan dahil nire-renovate daw. <clears throat> Yun lang yung balita rito sa Cebu. Yan, kapams. Ito yung tunnel ng Cebu. Yan. Kita niyo ba, kapams? <clears throat> Meron yan dito sa Cebu. Tunnel. Liwanag. <laughs> Yan mga pams, tayo dumaan sa SM Cebu. Yay. Bumabak. <clears throat> SM Cebu mga kapams. So dinaanan natin kanina yung SM Seaside. Ito sa lalim ng lubak.
SM CJ.
Ito naman po ay SM Cebu City.
Wow.
Wow, ganda raw. <laughs>
Ganda na big oo dito.
No. Big? Okay.
Mas
Dapat bumili tayo ng regalo.
Ano pang bili natin? Ano na? Yan mga pams. Dito na tayo sa lugar ng mga pinsan ko. Yung sasakyan. Kasya ba tayo dyan? Kasya ba?
Ambon
Ano dyan?
dito. Yan. Ha?
Ayan na yung mga nag-ano.
Kasya kaya dyan?
Tingin mo kasi tayo.
Kasya yan.
Ang live ba ito? Kasi naman pala. Stop.
Malalim.
So meron dito yan. Kasi naman ito. Kasi lang. Kasi na. Tingin mo. Siya.
Okay na.
Okay na?
Wow.
Okay na.
Top. Ganda di house. House. Wow.
Walang park ito. Walang park yan. Ito.
Love
Wow. Ano na park yan? Kasi tayo. Ha?
fire.
Marlingon ah.
Daddy, baba ako.
Huwag mamaya, mamaya, mamaya.
Mamaya na, magpa-park muna.
Shit. Dad, Mommy, andito sa to. Yan, ganyan yung bata. Big, laki siya. Oh, shit. Oh, puti.
Lakas na kailap. Ang putik doon eh.
Daddy. Daddy. Mine let's go.
Mga pams, nandito na kami. Nandito na kami sa lugar ng pinsan ko. Ayan. May mga sounds na rin para sa mga birthday, birthday. Ayan. Ayan. Ito, pinsan ko. Hello. Hello, nak. <laughs> Uy, birthday girl. Ito pala yung birthday girl, mga kapams. Sino pamangkin ko yan? Ayan. Lola ko. Ay, lola.
Sa bahay po, nagiging.
Tiya, tiya, tiya. Ayan o. Hello, Pams. <laughs> Happy yung anak ko ah. Happy ah. Nakita mo yung mga pinsan mo? Wow, ang dami mong kamag-anak dito. Wow.
Hello, Pam. Good morning.
Morning. Eh, vlog, vlog.
Vlog ya. Yung kuya. Eh, yung iwan nasa
Sa YouTube na ako, na siya mag-post ng mga ano. Ayan mga Pams.
Ribbon.
Pinsan. Ito, tiyahin ko. Mga pinsan. Pamangkin. Pinsan. <laughs> Ay, Mrs. Max. Ayan, mga tiyahin, tiyuhin. Ayun.